Ayan, mag-ingat kayo mga paps sa binibili nyong pyesa. Ayan. Ito unang palit. Ito after 3 days simula nang pinalit. Kalog na. Ayan mga paps, tatry natin yung problema nung in-order sa online na drive pulley mga paps na ang bore niya ay magaspang. So ganito ang performance niya. Talagang ma-aksidente kayo. Ngayon papakita ko sa inyo kung ano yung arangkada niya hanggang sa dulo. Mga paps, so try na natin. Ang nangyayari kasi dito, pag ginas mo, so birit lang ang makina ngayon. Habang bumibirit siya, biglang aarangkada ng mabilis. Kasi nga, yung bore nung pyesa magaspang, dapat makinis. Kasi nagpi-play siya sa bawat gas mo, dapat kayang-kayang tulakin ng bula palabas. So try natin to ah. Yan. Ayan, nakabirit, di ba? Oh, birit na birit, di ba? Birit, oh, biglang kakapit. Oh, di ba? Biglang bumilis. Yan ang problema nito mga paps. So yung may-ari nito, muntik ng maaksidente. So 3 days lang simula nung binili. Ayan. 3 days lang simula nung binili. Ayan, bumalik sa akin. So yung pyesa kasi, siya nagbili sa online. Ipapakita ko sa inyo mamaya pagbaklas natin after 3 days. So tatlong beses lang nangyayari o dalawang beses na pag nagpapalit sila at umuorder sa Suzuki ng ganong pyesa, ay may problema. Ayan, try ulit natin mga paps. Ayan, try natin ha. Gagas natin. Papakinggan nyo yung tunog ng makina. Ayan, bumirit. Di ba? Oh, biglang kapit. Oh, di ba? Delikado to. Yun ang issue nito mga paps. Ngayon, papakita ko sa inyo kung anong hitsura mamaya ha. Iingatan nyo, dapat pagbibili kayo, chichik nyo yun. Sige, isa pa. Oh, bumirit. Oh, biglang kapit. Di ba? Ay, paano kung hindi to pwede sa dikitan mga paps? Maaksidente ka nito, makakabangga ka. Ngayon mga paps, nabaklas na natin. So makikita na natin difference. Yung sinasabi ko sa inyo, magaspang ang bore nito sa loob. So try natin, tanggalin natin. Ayan. Ito yung ikalawang bili.
Hindi, tulog.
Ayan.
Tulog na ang vampire.
Tanggalin natin.
Tulog na ang vampire. Tapos na. Tapos na.
Yan, kitang-kitang gasgas oh.
Hindi na makalipad ang vampire.
Ayan.
Nakalipad na.
Ito yung sinasabi ko sa inyo, magaspang.
Yan. Ito, oh, sobrang tigas to. Ayan oh, may guhit na agad oh. May tama na agad oh, ayan oh. Ito. Nung kinabit ko to, oh, magaspang to. Ayan oh, para pambuhangin oh.
Tulog na
Ayan mga paps.
Ah, tulog na.
After 3 days, ito na yung itsura niya. Ayan oh. Sobrang gaspang nito nung kinabit, pero binilin ko naman to sa may-ari. Ito yung nangyari oh. Gas-gas agad. Ayan oh. Guhit agad eh. Ayan oh. Ayan oh. Dapat kasi nito makinis. Kalog agad oh. 3 days pa lang. Kalog na. Oh. Kalog na agad. 3 days pa lang. Natanggal yung parang buhangin sa loob. Sobrang gaspang kasi. Ayan mga paps, kung iniisip nyo naman dito, ay nandito ang problem niyan, sigunyal yan. Wala yan, matigas yan. Kung may sigunyal yan, problema niyan, dapat may tama na yung oil seal. Yung oil seal na yan, tatagas yan. Dito hindi. Oh. Kasi malalaman mo kung may sira, may kumakalog na itong ihi mo, lumuluwag din ang oil seal. Lumalabas na yung langis to, wala. Malinis pa yan. At kasi after 3 days pa lang pinalitan natin, so dala nung owner yung ipinalit na item, ito nga. Ayan. Yun nga, may napansin na kung magaspang talaga yung bore niya. Tapos hindi nagpi-play. Ito, kalog na oh, 3 days pa lang. Diba? Magastos. Ayan mga paps, explain ko sa inyo kung bakit yung test drive natin kanina, bumibirit tapos biglang bumabatak. Ayan. Ganito ang hitsura niya sa neutral o normal, hindi pa mabilis yung takbo niya or hindi pa siya umaarangkada. Ngayon may bula siya dito. Di ba may bula yan dyan. Pag umiikot, tutulakin to ng bula, papasok. Papasok. Para ipitin niya yung pambelt. Ang nangyari, hindi agad siya natutulak kasi matigas, maganit.
Laro kayo ni Olivia yun.
Ngayon, pag sa bilis ng ikot ng makina, bigla siyang bibitaw. Kaya napapansin nyo, bigla siyang aarangkada ng mabilis. Ibig sabihin ng bumitaw, bigla siyang papasok ng ganun. So, aangat yung pambelt. Ito, 3 days pa lang to simula nung pinalitan. Kalog na.
Nang napansin ko dito nung bagong bili, dinala yung item, sobrang gaspang nito, tumbor na to. Parang buhangin yan. Sobrang gaspang yan. Kumpara dito sa binili natin ngayon, oh, makinis siya. Ayan. Diba? Walang kalog. Wala. Kumpara dito sa 3 days pa lang simula ng binili. Oh. At dito sa pinalitan nung una, oh. Ito yung ipapalit natin ngayon. Oh, di ba? Wala. Di siya kalog. Tapos, nagpi-play siya, oh. Oh. Nagpi-play. Oh. Oh, di ba? Ito hindi. Nung binili to, hindi siya nagpi-play, hindi siya bumabagsak. Ang hirap niyang i-play. Kasi nga, yung bore nito sa gitna, sobrang gaspang. Ayan mga paps, nakabit na natin. Ito, try test drive ulit natin sa labas. Yan. Ito mga paps, walang delay. Tamo, yung buka niya, dire-diretso. Hindi siya tumitigil ng bahagya. Tama. Oh, diba? Hindi pa siya masyadong mataas yung throttle. Nakabuka na. Dahan-dahan, tama. Hindi bumibigla. Ano, isa pa. Oh. Diba? Hindi yan dapat. Tingnan niyo siya kung paano siya gumagalaw. Papasok siya pag naggas tayo. Tapos dahan-dahan siya bumabalik. Yan. Oh. Tapos babalik siya. Oh. Diba? So hindi siya maganit. Hindi magaspang yung bore niya. Hindi nag-stack up. So try natin sa labas mga paps. So test na natin kung kaparehas nung may problema kumpara sa ngayong ibang brand yung ating binili. Okay, let's go. Kanina, pag test natin, bumibirit pero walang batak. Tapos biglang sisipa ng biglaan. Yung delay yung ano niya, delay yung hatak. Ayan, ngayon tatry natin kung talagang bibirit siya sa gitna o sabay sipa. O sabi pa nga, o try natin ha.
Oh, ngayon, kaunting andar pa lang ng makina natin, mabilis na. Oh. Oh, so bumibilis. Pag tumataas tayo ng throttle, bumibilis din. Oh, bibilisan pa natin. Ayun, mabilis. Ibig sabihin mga paps, hindi pa natin nasasagad yung RPM ng makina, mabilis na yung takbo niya. Ibig sabihin, isa good condition kumpara sa kanina na birit na birit pero walang sipa. Yan, try ulit natin mga paps. Ayan, di ba? Mabilis na siya, oh, di ba? Sumasabay siya sa bawat throttle. Hindi katulad kanina na bumibirit tapos walang hatak tapos biglang bibilis. Ito, hindi pa natin sinasagad, oh, nandito na agad tayo. Hindi katulad kanina, hatak na hatak, wala pa tayo dito, tapos biglang sisipa. Ayan, okay na mga paps. Goods na goods na. Ayan mga paps, na ito nga pala yung packaging nung binili nung biniling item nung ating customer. Itong plastic na to, nakalagay dito, ano, Suzuki PT, ano, Suzuki PT Suzuki Indomobile Motor. So dito nakabalot yung drive piece na sinasabi ko sa inyo na magaspang yung bore mismo. Isang set nung ano. Yun nga ang problema. So ganito rin yung binili niya nung una, kaya napansin yung kalog-kalog, yan yung packaging. Ngayon bumili tayo ng bago ito. Yung pinakita ko sa inyo na maganda, smooth. Ayan o. Ayan yung brand. Binili natin yan kay... Yan, binili nga natin to kay Digoy Motor Shop. Shout out nga pala kay Digoy Motor Shop dyan sa Canlubang, sa MCDC. Yan. Doon natin to binili. Goods naman, isang set na kompleto. Sulit naman ang presyo. Di katulad nito, kakarampot, may problema pa. Ito lang packaging ha, hindi kasama yung laman. Yun. Bala na kayo. Basta mag-ingat kayo pag bibili ka ng pyesa. Ayan mga paps, okay na siya. So pinakita ko naman sa inyo yung difference ng dalawa. So goods na goods na talaga to. Kaya ang tip ko lang sa inyo mga paps, pag bibili kayo ng pyesa, yun, isa sa pinakamahalaga, check nyo talaga yung part na yun. Huwag kayo basta, mas maganda bumili kayo sa personal nyong mahawakan. Yung may check nyo talaga yung parts, yung spacer number, kung talagang hindi magaspang sa isang set ng drive piece mga paps. Yun lang, mga tips lang para hindi mangyari sa inyo, hindi doble-doble gastos mga paps. Ayan, thank you. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi ka pong update sa mga ipopost ko, mga video tulad nito mga paps. Thank you and God bless you.